So, what's up mga kahabi? Maulan na umaga sa ating lahat. Maulan na umaga mga kahabi, no?
Maulan na umaga.
Anong oras na pala?
Magdamag maghapon.
Mag-aalas 10 na. Magdamag nga yung ano, kahapon. Maghapon din ng ulan hanggang kagabi, magdamag hanggang ngayon na ulan pa rin. Ganyan din ba sa inyo ngayon mga kahabi? For today's video nga pala ay meron tayong good news. <laughs> Yun mga kahabi, no, namisa, nagpisa na nga yung ano natin, cockatiel natin. At good news, at sana mabuhay ng parents, no, kasi mga basal pa yung mga yun, mga first time pa yung dalawang yun eh. Sana mapisa nila. Yun mga kahabi, silipin natin. Si yung ano ang naglimlim eh. Yung kak, hindi masyado matapang yung kak. Pag siya yung nagpakain, lumabas yung ano hen na cockatiel eh, si Carmen lumabas. Ayun mga kahabi, silipin natin. Stay tuned. Oh, what's up mga kahabi? Oh, ganda oh. Ayun guys, oh.
Tulungan ka namin, punta kami ng park, ng gabi.
Very good. Very good ah. Very good ka ah. Yan yung cock guys. Yan yung cock. Yan. Yan yung cock natin. Si Timog. Yung hen natin si Carmen. Yung hen natin, oh, ayan oh. Parang palo yung hen natin, oh.
Hindi.
Ang palo siya guys. Ang ganda. Parang palo. Ayan. Ganda. Ang palo siya. Oh. Si Carmen, very good. Very good sila guys. Very good, very good.
Itaday isa.
Ayun lang update natin. Magdamag ang ulan kagabi. Ang bagong baba natin, no? Hindi pa kompleto. Meron na sana tong buyer eh. Kaso hindi pa siya kompleto ng buntot, mga balahibo. Tapos may bad news pala tayo dito guys. Kasi yung, di ba apat yan sila? Apat yan. Yung isa na bali yung paa. Sumabit kaya binukod ko dito. Bali yung paa niya guys. Yan. Yan, bali yung paa. Gagaling pa kaya yun? Yan siya, oh. Baling-bali yung kanyang paa. Sana gumaling pala. Parang gagaling pa ah. Kasi nakapit pa oh. Yan oh. Sana gumaling. Yan oh. Binukod ko siya dito para hindi siya mapak-apakan doon. Yung araw na pag ano ko sa kanila, yun din yung nabali yung paa. Naipit dun sa ano guys. Dito sa yero na to. Masyado kasi nakatabi dun sa ano. Naipit siya. Kaya yun. Silipin nga natin yung isa dito. Parang walang fertile dito kahit isa. Parang walang <laughs> fertile. Parehong hinata tong dalawang to eh. Parang wala guys. Parang parehong hen kasi yung mga yan eh. So, try natin. Antayin natin yung magkaroon siya ng ano. Parang wala eh oh.
Dirty yan si Shalom ha. Dirty yan si Shalom ha.
Sana pag hindi yan nag-fertile after ilang days,
Ha?
natin dito kung may itlog na itong mga to. Wala pang itlog. So, palagi na siya nasa ano.
Para malapit na mga itlog yan. Baba na yung kanyang puwet. Bukol na. Importante yung mahalaga ay nandito. Ay, galing.
Daddy, kasi yung toothpaste.
Ha? Ooh.
Ano this way?
Ha?
Hi, Dad.
Ano masasabi mo sa ano natin?
Nandun kay Daddy, wala siya.
Ano masasabi mo sa ating cockatiel doon? May bird tayo maliliit cockatiel. Ah. Say something. Nung masasabi mo sa... Hindi mo nakita? Hindi mo nakita yung ano doon? Yung... Mamaya na. Papakita ko sa'yo. Ha? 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 Mamaya. Mamaya. Yun na mga kabi, dito na natin tapusin ang ating video for today. Nakita nyo ba yung ating magandang cockatiel? Ayan. Shh! Down. Ito si Shalom eh. Mga kabi, dito natin tapusin ang ating video for today, no? Kasi mag-aasikaso na ako. Today nga pala, today's dami ah. Today nga pala ay wala tayong pasok. Day off natin. Alright, parang nagiging macho tayo ngayon ah. Macho guwapito. Uy! Jason. Static.
What? Bro, what are you talking about, man?
Static tayo. <laughs> And see yun mga abi. More fire and God bless. Bye-bye! See you in my next video.